Dayan, smile naman dyan. At abot nga na nga yung ngiti niya yon.
At
<laughs> Labas na labas yung gilagid. <laughs> Ano naman masasabi mo sa loob ng apat na buwan makakapagpa-adjust ka na ng brace?
Happy.
<laughs> Nangingilo na ba yung ngipin mo?
Naninigas. <laughs>
Naninigas. Naninigas sa tinga. Kaya po pala tuwing nag-i-smile si Dayan sa akin, lagi na lang po ako napapatingin sa ngipin niya. Kasi nadidistract ako eh. Kasi yung ipin po niya, yung ilalim po ng rubber po niya, punong-puno na po ng tinga.
yung
Grabe ka naman, nagsisipilyo naman ako.
Opo, makapal na. Tapos yung bakal, nagkakaroon na po ng kalawang. Sobrang lapit nga lang po kay Dayan ng clinic po ng pagpapa-adjustan po niya. Kasi po ano lang, walking distance lang. At syempre, pero bagay, flex na nga natin itong napakalaking butanding oh.
You know, grabe, napakahaba. Kita nyo naman.
At ilang hakbang nga lang po, nakarating na nga kami dito sa Smile Works. At located nga to sa Embarcadero.
At
<laughs> At agad-agad nga din pumasok na nga kami. At sa sobrang tagal nga ni Dayang nawala, akala ko nga hindi na siya nakilala eh.
kami. O yan
Oh sige, ngiti pa mo. Yan nga yung napapala ng apat na buwan na hindi nagpapa-adjust.
just
Nagiging papalabas yung ipin. <laughs> At habang hindi pa nga sa sinasalang, pinaiko nga sa sa akin.
biniro siya.
Ko nga siya. At mukha nga kako yatang mahihirapan yung doktor niya sa pag-a-adjust ng brace niya. Yung mga tinga mo, di ba, apat na buwan ay lumipas.
Nak na.
Nakaano na yan, nakadikit na. Tapos dagdag ko pa nga doon ang ipapayo nga kako sa kanya ng doktor niya.
Ipa
Pabungin na nga lang niya yung ngipin niya at magpapustiso. <laughs>
At alam niyo po ba, may advantage nga din po yung pagkakaroon po ni Dayan ng tinga sa ngipin niya. Kasi po pag nagugutom po siya, isang gano'n lang po niya yung gano'n. <laughs> Hindi po siya nakakaramdam ng gutom. Kasi po, first aid po niya yun.
Dayan, good luck kay Doc. Siyempre, mahihirapan dyan sa saipin mo eh. Wawa naman si Doc. Lugi pa sa gamit. Magkakanda sira-sira yung mga gagamitin sa'yo. Kaya tinawag na si Doc. At ayan nga, mag-uumpisa na nga yung laban. At sino nga ba magwawagi yung ipin ni Dayan?
Ban.
O yung gamit ni Doktora?
O
Ay, tamang-tama po yung ginawa niyo, Doc.
ay
Nagsuot po kayo ng face mask. Eh baka po kasi habang nililinis niyo yung ipin ni Dayan gamit yung tubig, eh baka po magturitan yung mga tingay.
eh eh ay
Sa katunayan niya, niya kinausap ko na nga din yung doktora ko kung po pwede nga siyang ilipat dito. Okay naman nga daw, may bayad nga lang daw yung transfer.
okay
Ang kaso nga lang, hindi pa nga din namin mailipat.
ang
Total naman nga daw, palagi naman niya kami umuwi dito sa Bicol. Mas pinipili nga muna ni Dayan dito at may aayusin pa nga daw sa ngipin niya.
mas
At tiis-tiis na nga lang daw muna sa ilang buwan ang hindi pagpapa-adjust.
at
At sa wakas nga, yari na.
at
At grabe, ngayon nga lang ako nakakita ng ganitong isda na napakadami.
banye po
Banye-banyera, tumpok-tumpok. At wow nga daw po yung tawag sa isda na to dito sa Bicol. Eh, nagtitinda naman nga po sa palengke natin, ang kaso nga lang napakadalang.
Bicol
At matangbakan naman yung tawag sa amin.
at
At banggit nga ni Dayan, panahon nga daw ng kwaw ngayon.
at at
two hundred plus nga yung isang kilo na to. At wow, luto na.
ay at
At opo, ito nga po yung uulamin namin na tanghalian.
at to
Ginataan niya ginawang luto. At alam naman nga natin dito nga sa Bicol, hindi na nga bagi ginata. At talaga nga naman yun yung isang specialty nila.
taan
At ano pa nga ba, ngayon pa nga lang din ako makakatikim nito.
ay
At ang masasabi ko lang, masaramon.
to.
Lok, lok, lok. Yari na! Bye-bye!